Kung di mo kaya, huwag mo nang hilingin. Ito ang patutsada ni Senate President Tito Sotto kay Senator Bato de la Rosa matapos itong hindi magpakita sa Senado para depensahan ang budget ng Department of National Defense at iba pang ahensya. Si Bato kasi ang chairman ng Senate Committee on National Defense and Security at Public Order and Dangerous Drugs. Ani Sotto, hindi pa siya kinokontak ni Bato mula pa noong session break ng mataas na kapulungan. Hindi na nagpakita si Bato mula nang umugong ang balita na nag-issue na ng arrest warrant ang International Criminal Court o ICC. Ito'y kaugnay sa kanyang naging umanong papel sa drug war ni dating Presidente Rodrigo Duterte na nakakulong ngayon sa ICC sa The Hague at nakatakdang litisin sa kasong crimes against humanity. Katatapos lang ng plenary hearings ng Senado sa budget at inaasahang ipapasok ang amendment sa mga ito sa Lunes.